Empty empty na oh. Ako yan! <laughs> Bumusina ba naman yung naka-tricycle? Kaya tuloy yung tropa tayo yung nabusina. <laughs>
Wala pa yung dalawa? Wala ba yun?
Sabay kami.
Yan. Hindi ko alam.
Siya naman yung nabusina eh. <laughs>
Ano pa talaga kahit kailan?
Ano oras ang duty mo?
Hanggang mamaya alauna.
Ah, duty ka ngayon?
Ako yung pang umaga. Bagyo no?
Kaya nga. Pero may pasok ngayon eh, Balagtas.
Ha?
Hindi ko lang pinapasok sa Ining.
Eh?
May pasok. Hindi sila kasali sa cancel. Ang kasama lang ay Lemery, Calaca, pa-Lemery, Panasugbo. Pataal, maganon.
Dadaanan nyo ba? Din.
<laughs> Ay, dito naman kami sa highway, sa Lipa.
Ah, sa Lipa ba?
Oo, Lipa.
Tabang parang yung daan nyo, no?
Ah.
Ba't kayo dito bahay, no? Pasara ko na nga din eh. Ang galing ko na sa daan. Ayun muna ako.
Thank you.
Kaya nga.
Hindi naman ako inabusina eh. <laughs> Ge. Iba pala ang busina ko, naka-P-horn ako. Kaya hindi ako yon. <laughs>